Hmm.
Hello guys. Papunta kami doon ng sementeryo.
Cemetery. Sino kasama?
Ha?
Sino kasama mo?
Kasama ko si Mama at saka si Papa.
Kain ka? Good morning mga kainang.
Hello guys. Nandito yung mama ko ang mahusay.
Punta po kami ngayon sa sementeryo. Dalawin namin yung father-in-law ko.
Tatay namin.
Tsaka yung yung kapatid ng asawa ko.
Hello guys. Hello mga kaina.
Ay hinihingal na inyong ina. Ay hindi pa tayo nangangalahati eh. Ito po ay bandang Ipil, papuntang Mandacara.
Oh no!
Malayo-layo rin po yung lalakarin namin papuntang sementeryo.
Kanila ma.
Ay hinihingal na ang kainang nyo.
What?
Kasama ko pala yung bunso ko.
Hello guys.
Kasama ko rin yung asawa ko kaso doon pa. Tinatago yung bao namin.
Andun pa.
Kasi katapos namin da- dumalaw sa sementeryo, liligo muna kami saglit ng dagat. Tatampisaw muna yung mga itik, eh, este, mga tao pala.
Mga iti-iti yung mga buhok iti.
Tatampisaw muna yung mga itik, eh, este, tao pala.
Mga di na ma.
Hinihingal na ako mga kainang. Hindi pa kami nakakalahati.
Oh my God.
Di na ma.
Ay napagod na. Mahina na ang tuhod ay bata pa.
Napagod na yung aming ina. Yung dakusoso.
<clears throat> Ay, ang tagal ni mister. Init-init na. Papunta lang ng sementeryo. Tingnan nyo ang ano.
Wow!
Ay, ito po pala ay nasa tabing dagat. Ay, sa wakas nakarating din tayo. Kel.
Nandito na tayo. Nandito na tayo sa sementeryo. Mga kainang.
<sighs>
Dito na tayo.
Nakailang beses magpahinga ang
Kaya nga ako.
Oh my god. Did you?
Mother.
Dito na tayo guys. Madamo na.
Oh my god. Did you?
Dito, mama.
Dito tayo.
Tayo. Tayo na. Kaya.
Tabi po.
Tabi po.
Kikiraan.
Tabi po.
Parang abandonado na ang sementeryo dito guys. Yun yung itsura. Nakatakot na.
Ay, ma, didi na.
Hindi na halos makita yung mga nitso.
Didi ma. Sana.
Puro na ano, damo at saka ano, mga tuyong dahon.
Nagdida pa ka din na. Ambak na.
At alon tayo guys. Agoy. Ito na kami kay tatay. Yun.
Eh. Na. Ito.
Ay. Ah. Ano yan? May dala rin kaming kandila. May kandila na pala.
Kana dengan tu.
Ay.
Madamo na.
Oh, ano na lang nila.
Puro. Puro.
Oo.
Puro tayo.